Beating like a drum, gotta touch you right now. Call me, baby, call me.
Hi guys, so sa aking pagtatambay, so dito po sa may seven eleven sa may Tambo, so may napa, napansin po ako si nanay. Uh, dis oras ng gabi, narito pa siya. So ano kayang ginagawa ni nanay na naman? So sa gabi talaga kahit uh, once na gumagala ka, so to, marami talaga tayo napapansin katulad dito. So gaya dati ni nanay doon sa gate three, so uh, na humihingi, nanghingi siya dahil may maintenance siya na ginagawa, may maintenance siya na ginagawa. Guys, so naliligaw pala si nanay, hindi pala taga rito ito. So ngayon, sino nagdala sa'yo dito?
Naligaw ako eh. Ako lang.
Naglakad-lakad ka lang?
Oo, galing ko doon. Malayo, malayo. Ano, sabi ko dito, dito na ako inabot ng alas nuwebe. Dito na ako tumigil.
Mamaya baka mawala yung mga gamit mo. Ano ba yun dyan sa mga gamit mo?
Damit ko.
Wala kang kamag-anak dito o anak man lang?
Meron ako mayroon
Nasaan?
anak ko.
Saan?
Hindi ko nga alam eh kung saan nakatira eh.
Ko? Gusto mo tatawag ako ng barangay, doon ka matutulog sa barangay?
Barangay?
Oo. Mamaya baka mawala yan mga gamit mo. Tsaka hamog, oh.
Dito na lang ako magpaumaga. Pupunta na lang ako sa ano.
Kasi sa barangay may kape doon. Tsaka doon ka patutulugin, walang lamok.
Okay lang ko dito. Alis na lang ako mamaya.
Aalis ka mamaya, saan ka pupunta?
Punta ako na sa puti.
Ang layo. Sino pupunta mo sa puti?
Wala. Sa, punta na lang ako sa Alabang.
Anong gagawin mo sa Alabang?
Doon na lang ako uuwi. Da- Dadaan sa ano. Punta lang ako ng Batangas.
Hayaan mo, may pulis dito nagbabantay. Ipaano na lang kita, doon ka na matulog sa barangay.
Wala namang camera.
Kasi baka mawala yung mga gamit mo.
Na gagalaw dito. Wala naman siguro.
So hindi natin masasabi nanay kung may gagalaw dito o kasi pag natulog na kayo, may mga ba, may mga batang hamog kukunin ka.
Kagising ko nga lang po, kuya eh.
Kukunin yung mga gamit.
Ko lang. Kagising ko lang po. Wala naman siguro.
So ayaw mo sa barangay, may malapit na barangay dyan sa Santo Niño.
Dito na lang po ako. Wala naman siguro gagalaw. Sa awa niyo.
Hindi, uh, doon ka sa barangay matutulog. Lilipat ka ha. Aalis lang ako, tatawag lang ako ha.
Una po, dito na lang. Dito naman nakita ako ng dalawang pulis.
Ba ha?
Nakita ako dito ng dalawang pulis.
Nakita ka ng dalawang pulis.
Opo.
So ano sabi?
Wala.
Titingnan ka lang para babantayan nila.
Opo. Opo.
Sige, try ko lang kausapin yung barangay na ilipat ka doon ka matulog kasi may electric fan doon ha.
Dito na lang po ako.
O sige nanay ha.
Opo. Kasi wala nakita na ako ng dalawang pulis. Hindi naman ako kinausap eh.
Awa naman. Awa naman ikaw nanay, dapat nagpapahinga ka na eh.
Kaya, kaya nga eh.
Wala kang kamag-anak dito?
Mayroon anak ko bunso, lalaki, may trabaho dito. Hindi ko alam, hinahanap niya ako.
O siya nanay ha. Ah, alis lang ako konti, kausapin ko lang yung barangay ha.
Opo.
Baka sakali doon ka na ilipat.
Oo.
Sige. Ako, dyan na po talaga natutulog si nanay. Inaano na yung karton. Pero, so yan lang yung mga kalods. So kausapin natin yung barangay. Baka maawa naman si nanay. Sa barangay kasi may safety siya doon at magandang tulugan. Okay? Thank you.